Exodo chapter thirteen verse one up to twenty-two. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, Pakabanalin mo sa akin ang lahat ng mga panganay. Anumang nagbubukas ng bahay bata sa mga anak ni Israel, maging sa tao at maging sa hayop ay akin. At sinabi ni Moises sa bayan, Alalahanin ninyo ang araw na ito na inaalis ninyo sa Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin, sapagkat sa pamamagitan ng lakas ng kamay ay hinango kayo ng Panginoon sa dakong ito. Wala sinumang kakain ng tinapay na may lebadura. Sa araw na ito ay umaalis kayo ng buwan ng Abib. At mangyayari sa pagkadala sa inyo sa Panginoon sa lupain ng Cananeo, at ng Heteo, at ng Amorrheo, at ng Hebreo, at ng Jebuseo, na kanyang isinumpa sa inyong mga magulang, na lupang binubukalan ng gatas at pulok, ay iyong ipangingilin ang paglilingkod na ito sa buwang ito. Na?
Na ano ni Christian? I-take mo.
Ang, oh,
Ikaw nag-ano niyan?
sira na yan. Oh. Marupok, Jesus. Marupok na yan.
Pitong araw na kakain ka ng tinapay na walang lebadura, at sa ikapitong araw ay maging isang kapistahan sa Panginoon. Tinapay na walang lebadura ang kakanin sa loob ng pitong araw. At huwag makakakita sa iyo ng tinapay na may lebadura, ni makakakita ng lebadura sa iyo sa lahat ng iyong mga hangganan. At saysayin mo sa iyong anak sa araw na yaon, na iyong sasabihin, dahil sa ginawa ng Panginoon sa akin nang ako'y umalis sa Ehipto, at sa iyo'y maging pinakatanda sa ibabaw ng iyong kamay, at pinakaalaala sa pagitan ng iyong mga mata, upang ang kautusan ng Panginoon ay sumasa iyong bibig, sapagkat sa pamamagitan ng malakas na kamay ay inalis ka ng Panginoon sa Ehipto.
Na. Saging.
Isasagawa mo nga ang palatuntunang ito sa kapanahunan nito taon-taon. At mangyayari pagkadala sa iyo ng Panginoon sa lupain ng Cananeo, gaya ng isinumpa sa iyo at sa iyong mga magulang, at pagkabigay niyaon sa iyo.
Ay ihihiwalay mo para sa Panginoon yaong lahat na nagbubukas ng bahay bata at bawat panganay na mayroon ka na mula sa hayop. Ang mga lalaki ay sa Panginoon at bawat panganay sa asno ay tutubusin mo ng isang kordero, at kung hindi mo tutubusin ay iyong ngang babaliin ang kanyang liig, at lahat ng mga panganay na lalaki sa iyong mga anak ay iyong tutubusin. At mangyayari na pagtatanong sa iyo ng iyong anak sa panahong darating na sasabihin, ano ito na iyong sasabihin sa kanya? Sa pamamagitan ng lakas ng kamay ay inilabas tayo ng Panginoon sa Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. At nangyari nang magmatigas si Faraon na hindi kami tulutang yumaon, ay pinatay ng Panginoon ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, ang panganay ng tao at gayon din ang panganay ng hayop. Kaya't aking inihahain sa Panginoon ang lahat ng nagbubukas ng bahay bata ng mga lalaki. Ngunit lahat ng panganay ng aking anak ay aking tinutubos.
Dayams. At magiging pinakatanda sa iyong kamay at pinakaalaala sa pagitan ng iyong mga mata, sapagkat sa pamamagitan ng lakas na kamay ay inilabas tayo ng Panginoon sa Ehipto. At nangyari ng tulutan ni Faraon na ang bayan ay yumaon, na hindi sila pinatnubayan ng Diyos sa daang patungo sa lupain ng mga Filisteo. Bagaman malapit sapagkat sinabi ng Diyos, baka sakaling ang bayan ay magsisi pagkakita ng pagbabaka at magsipagbalik sa Ehipto. Kundi pinatnubayan ng Diyos ang bayan sa palibot, sa daang patungo sa ilang sa tabi ng dagat na mapula. At ang mga anak ni Israel ay sumampang nangasakmat mula sa lupain ng Ehipto. At dinala ni Moises ang mga buto ni Jose, sapagkat kanyang ipinanumpang mahigpit sa mga anak ni Israel, na sinasabi, tunay na dadalawin kayo ng Diyos at inyong isasampa ang aking mga buto mula rito na kasama ninyo.
Kumain ka na?
Tinapay. Yan na.
At sila'y naglakbay mula sa Sukot at humantong sa Etam sa hangganan ng ilang. At ang Panginoon ay nangunguna sa kanila sa araw sa isang haliging ulap upang patnubayan sila sa daan at sa gabi ay sa isang haliging apoy upang tanglawan sila upang sila ay makapaglakad sa araw at sa gabi. Ang haliging ulap sa araw at ang haliging apoy sa gabi ay hindi humihiwalay sa harapan ng bayan. Amen, Lord.